Sana po matulungan niyo po ako mapaoperahan yung bukol ko para hindi na po ako tuksuhin. Nanlilimos po ako para po makaipon ng three thousand. September po dapat operahan na to kaso po di kami nakabigay ng three thousand.
Mga kababayan, lahat po tayo ay may kanya-kanyang kapalaran. May pinapalad at may hindi pinapalad. Minsan naman may mag-asawa na todo panalangin pero hindi binibiyayaan ng anak. At yung iba naman ay sobrang dami ang kanilang anak. At gaano nga ba kasaya ang mga bata na habang sila ay lumalaki, nakasama ang kanilang magulang at sa pagdating ng kanilang kahinaan, andyan si nanay at si tatay nagagabay sa kanila. Kaya't sa mga magulang, mapalad kayo kung ikaw ay nabiyayaan ng anak. Kaya't sana maging responsable tayo sa ating mga anak. Kagaya na lamang ng batang aking nakilala na si Samantha, eleven years old at grade six student dito sa Barangay Langkiwa, Biñan, Laguna. Mga kababayan, samahan niyo po ko alamin ang kwento ng buhay ng batang laging binubuli sa kanyang kalagayan at sinasabihan na putok sa buho. Ngunit patuloy pa rin siyang lumalaban sa hamon ng buhay. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, uh, ang Team Daddy Frankie po ay nandito sa Langkiwa, Biñan, Laguna. Kami po ay nagbigay mga kababayan ng uh, school supply sa mga bata. Pero after namin nagbigay, isang bata po ang lumapit kay Daddy Frankie. Actually, nabigyan din po siya ng uh, school supply. Pero after naming namigay is lumapit po siya kay Aling Rochelle at nakiusap. So mga kababayan, pakinggan po natin ang buhay ni ate. Anong pangalan ni ate?
Samantha po.
Ate Samantha, na siya lumapit sa amin at humihingi po ng uh, tulong. Ate Samantha, kumusta ka na?
Okay lang.
Ilan taon na si Ate Samantha?
eleven po. Wala na po ako nanay at tatay. Sa lola na lang po ako lumaki.
Sa lola ka na lang. Bakit sa lola ka na lang? Anong nangyari? Nasaan ang nanay tatay mo?
Pinanganak po ako, dinala ko kay Lola, tapos ipinalaga po ako ni Lola. Tapos nagpunta po si Mama ng Isabela, tapos nabalitaan po ni, ano, ni, ni Lola, buntis po si, si Mama, iba yung tatay. Tas,
Yung tatay mo naman nasaan?
hindi pa po sinasabi ni Mama yung pangalan. Gusto ko nga po sana makita kasi po binubuli na ako ng mga tao.
Bakit ka nila binubuli?
Wala daw ako nanay, wala daw ako tatay. Sabi ko, okay lang kahit wala akong nanay tsaka tatay, may lola naman na nagmamahal sa akin.
Yun. Nasasaktan ka ba pag binubuli ka nila?
Opo.
Gusto mo bang makasama ang nanay mo?
Tatlo po kami magkakapatid, magkakaiba ng tatay.
Nasa Isabela ba nanay mo?
Minsan po nasa Isabela, minsan nasa Marikina.
Anong pangalan ng nanay mo?
Michika Gabriel po.
Michika?
Gabriel.
Ilang taon na yung nanay mo?
twenty-nine po.
twenty-nine. Pwede mo siyang kausapin, sigurado ako maririnig niya to. Ano gusto mo sabihin kay nanay? Nanay mo?
Hmm?
Anong gusto mo sabihin?
Sana po sabihin niya ni pangalan ni Papa para po di na ako matukso.
Ah, para hindi ka na binubuli? Hindi ba niya sinasabi yung totoong pangalan ng tatay mo?
Hindi.
Gusto mo rin makita yung tatay mo? Kailan kayo huling nagkita ng nanay mo?
Ano po no, na dumating po siya dito nung nakaraan. Kasi po pinapapunta ni Lola gawa ng may aasikasuhin, pipirma siya. Nung pinag-usapan po, pag-ooperahan po ako, kailangan nandito na po siya.
Mm-mm.
Umuwi po muna si Mama. Tapos po nung kailangan na po ng three thousand, nanghingi po kami kay Mama. Di naman po siya sumasagot.
May schedule na ba pang opera? Mga kababayan, mga kabarangay, ito ang naging agaw attention sa amin talaga. Ito ang pumukaw ng uh, attention namin. Pakilak mo yung pinto, be. Ito yung uh, naging agaw attention sa amin. Hindi ko alam na ganito ka-miserable yung uh, pamilya nila. Sorry sa word na miserable, kumbaga magulo yung buhay nila. Ang akala ko lang mga kababayan is ito lang po yung problema ng batang ito. Yan, may bukol po siya. Anong tawag sa sakit na yan?
Sis po.
Sis. So, operahan.
Oh.
May budget naman na pang opera.
Hindi po. Nanlilimos po ako para po makaipon ng three thousand.
Pag may three thousand, maoperahan ka na.
Opo.
Gaano kasiguradong maoperahan ka sa halagang three thousand, anak? Ang mahal ng pao.
Hindi po kasi lumipat, ah, fifty-five thousand po dapat yung babayaran.
Oh.
Nang lumipat ay lumapit na po kami kay Len, kay Serbisyong Aman, tas kay Kap.
Lumapit.
Bali five, three thousand na lang po yung kailangan.
Ah, pag may three thousand ka, mapipir-, ma- maoperahan ka na.
September po dapat operahan na to, kaso po di kami nakabigay ng three thousand.
Hmm, sana maoperahan ka na, anak. Manawagan ka sa ating mga kababayan. Maraming nanonood sa atin, maraming manunood sa atin. Pwede silang makatulong sa'yo magpadala ng pampaopera. Sige, manawagan ka. Sabihin mo mga minamahal naming kababayan. Lalong-lalo na sa mga kababayan natin sa, natin sa ibang bansa, mababait yan mga yan. Sige, manawagan ka, anak.
Sana po matulungan niyo po ako mapaoperahan yung bukol ko para hindi na po ako tuksuhin.
Sige anak. Marami nagtutukso sa'yo.
Opo, inasar pa po nila ako nung wala akong nanay. Putok ako sa buho.
Huwag kang maniwala doon ha. Huwag kang magpapaapekto sa mga nambubuli ha. Huwag kang mag-alala. Gagawa ng paraan si Daddy Frankie para mahanap natin yung nanay mo ay tatay mo para mapaoperahan din
Sa Isabela din daw po yung nakatira.
yung tatay mo. May mga kababayan, may bukol siya sa liig. Sige. Mga kababayan, mga kabarangay, ayan, panawagan ng batang ito, makasa-, makilala niya ang kanyang uh, tatay para hindi na raw siya tinutukso. Tinutukso na siya. Tinutukso ka na putok ka sa buho dahil wala kang tatay.
Hmm.
Tapos tin-, tinutukso, binubuli ka rin dahil sa sakit mo. Huwag ka lang mawawala ng pag-asa, ha? Huwag na huwag kang bibitaw. Lagi kang mananalangin kay God. Ano?
Nagsisimba ako, nagsisimba po ako linggo-linggo.
God bless you, anak. Huwag na huwag kang bibitaw kay God, ha? Kay God ka lang magtitiwala. Ha? Yung mga nagtutukso sa'yo, hayaan mo lang. Ipag-pray mo sila. Huwag mo na silang sagutin, hayaan mo lang sila. Basta gagawa ng paraan si Daddy Frankie para ma-, mapaoperahan ka. Gagawa ako ng paraan. Kaya ma-, mananawagan tayo sa mga kababayan natin para matulungan. Mga kababayan, mga kabarangay, manghingi po ako ng kaunting tulong. three thousand na lang po ang hiling ng bata para mapaoperahan. Pagtulong-tulong po sana tayo mga kababayan para mapaoperahan ng batang ito at matupad niya yung kanyang pangarap paglaki para mapagtuloy-tuloy siya sa kanyang pag-aaral. Pangalawang iyak ko na to, anak. Pasensya na kayo mga kababayan, si Daddy Frankie talagang mababaw ang luha pagdating sa mga ganitong sitwasyon, pagdating sa mga bata na wala silang uh, magulang. Ba't ganun, no, mga kababayan? Kumbaga, gumawa tayo ng anak, tapos paglabas nila dito sa mundong ibabaw, wala naman silang kasalanan kung ano man ang hirap ng ating buhay, pero sana wag natin silang pabayaan na ganun-ganun na lang. Kahit anong hirap ng buhay natin mga kababayan, basta yung mga bata kasama nila yung magulang nila, masaya na sila. Kahit anong hirap, mapamayaman o mapamahirap, kung wala ang magulang, useless din po yun. Kahit mayaman yan, kung wala siyang kinikilalang magulang, napakahirap sa pakiramdam. Ano sasabihin mo kay nanay at tatay para mari- baka sakaling marinig nila to, puntahan ka nila?
Sana po maging buo na, na po ulit tayo tulad po nung dati.
So, ibig sabihin, kilala mo yung mukha ng tatay mo?
Hindi po. Nakita ko lang po sa picture.
Ay,
Pero nung baby pa po ako, nakasama ko po siya.
ay nung baby ka pa kasama ka nila. Ganda pa naman ng batang ito. Tulungan niyo po ako mga kababayan. Sama-sama po tayo, tulungan sila. Isa pa lamang po ito sa mga bata. Marami pong batang ganun. Yun nga mga kababayan, sana po sa mga magulang, maging responsable tayo sa mga ganito. Bukod sa problema niya mga kababayan, tas ito pa, may sakit pa yung bata. Oh. Nakakaawa. Basta anak, mag-pray ka lang ha. Huwag na huwag kang bibitaw, huwag na huwag kang mawala ng pag-asa. Maraming tutulong sa atin. Basta mag-pray ka lang at tuloy mo lang yung pag-aaral mo. Gagawa tayo ng paraan. Sana mapa-opera ka na soon as possible, no? Magawa ng paraan yung three thousand. Alam ko hindi lang three thousand kasi syempre after ng opera, may mga gamot pa yan. Ganto na lang. Ibibigay, mamaya ibibigay ko yung cellphone number ko sa'yo para, para iti-text mo ako, ha? Pagka na-text mo ako, magpapakilala ka.
May Facebook po kami ni Lola.
Ah, may Facebook kayo. O, sige, sige. Mamaya kukunin namin ang Facebook mo, ha? Doon na lang tayo mag-contact. Bibigay ko Facebook ni Aling Rochelle para pag may nagpadala sa mga kababayan natin, maihatid ko kaagad sa iyo, ha? Yan mga kababayan, maraming maraming salamat. Once again po, sa mga may mabubuting kalooban dyan at may extra para na lang po sa opera ng batang ito mga kababayan. Mas mabilis ang kayang gamutan. Yung three thousand po mga kababayan, kaya po, kaya naman po ni Daddy Frankie. Pero alam ko po hindi po yan sapat. Kaya sa mga may extra pa dyan mga kababayan, para may maibigay tayo pang suporta sa kanya, pambili pa ng gamot. Ayan. So salamat anak. Ha? Salamat, magbabay ka, manawagan ka sa mga kababayan natin isa pa, na para matulungan ka sa operasyon mo. Ganon din sa iyong nanay.
Salamat po sa mga tutulong para po maoperahan ako.
Very good. Magkano baon mo kanina?
twenty po.
Hmm. So bigyan kita ng pambaon ha. Tapos mamaya kukunin yung ano, kukunin yung Facebook para makapag-usap tayo ah. Pag mayroon na nagpadala ah. Okay, one, two, three, four, five hundred sa'yo ha.
Thank you po.
Iipo, iipunin mo yan para may baon ka araw-araw ha. Mag-ulam ka lagi ng mga gulay ha. Anong grade ka na?
Grade six po.
O, mag-aral ka mabuti ha. Sige, sige. Promise ko yan. Bab- babalikan kita.
Mag-pray ka lang parati.
Okay? Sige, bye-bye na. Bye-bye. Salamat mga kababayan. Think positive lang. Wag na wag ka mawala ng pag-asa. Ha? Ayoko na po umiyak mga kababayan. <laughs> Uh, salamat po. Maraming maraming salamat mga kababayan dahil sa pagbibigay namin ng school supply sa lugar na ito. Uh, dalawang uh, bata yung ating na-interview na sana po ay uh, matutulungan natin sila mga kababayan. Sa maliit na uh, Tulong ninyo po, pagsama-samahin natin, ay malaking bagay yun sa kanila. Maraming maraming salamat at syempre kay Aling Rochelle, thank you rin po. At syempre salamat din sa aking team, uh, Team Daddy Frankie. At shoutout ko rin ang walang sawang sumusuporta sa team na ito, ang Team Rise Above. Maraming maraming salamat syempre sa pamumuno yan ng ating uh, Tita Honey S at uh, si Fardo B. Yan. Lahat po ng kanilang mga kasamahan, uh, sampu ng aking uh, team ay lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat sa walang sawang pag-support sa Team Daddy Frankie. Mabuhay po tayong lahat at shoutout din kay Ma'am M C, ayan, kay uh, Kabayan U S A, kay uh, Ma'am Marilyn Curay. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kay Tita Carmi K Official, maraming maraming salamat din po sa walang sawang pag-support. Ayan, kay Chari Pamitan, shoutout po. Uh, kay Ma'am Lisa Liabres. Sino pa nga ba?
Ah, si Flirty Sadi and Rice, uh, Ricelyn Garrido.
Ayan. Okay. Sino pa?
Si Lisa Liabres.
Ayan. At syempre kay Istariray, hello po kay Istariray at kay Pinay sa Isla.
Pinay Style.
Thank you so much mga kababayan. Maraming maraming salamat po. God bless po sa atin lahat.